So, ayan. Order kami ng food. Order kami dyan. Ano, nagtatalo pa kung anong bibilihin. Diba? So, ayan. Ako ay, parang nakakaganda nga ng mukha din sa Euro. Tsaka yung buhok ko, pang guansik. So, yan. Narito kami. So, chicken na naman ang kakainin din dito. Popeyes. So, yun. Basta yun. Ganon ang bibilihin. So, bilisang tour lang kami, everyone. Kakain muna kami after yung ilang oras mga napagtutour namin. Yun yun. Diba? So, yun. Kung ano bibilihin.